Good afternoon mga kapreon. For today's video, mag gawa tayo ng ano ngayon mga kapreon, mag hauling tayo materials para sa pansyon. Dahil dapat nakahanda na tayo sa ating magulang. So, yun lang kayo. Oo naman ay poste may ani mga kapreon. Kaya diya ito. Hindi naghauling nga rin mga kapreon. Ito mga materials natin ng hauling, bakal. Ayan o. Simento na tiles. Ayan. Ayan mga kapreon. P V C ang gawin natin poste yan. Apat. Ayan. Materials natin halos kumpleto na. Bukas ni mag-umpisa na kami. Practical lang ngayon mga kapreon. Hindi katulad sa Manila na ang gawa na. Dito hindi. Kami ang gagawa. Ayan. Ano, grabe. Layo ng buhatan namin, no? Pulang-pula talaga. Oh. Ayun na. Ito nag-deliver, oh. Ayan, nag-deliver mga kapreon. Mga ito kasama natin buhatin to. Yan. At hirap talaga mga kapreon maghakot ng ano, semento. Mga bu. Ilang hakot din. Ayan, oh. Tapos na mga preyon, bukas naman uli. Dahil hapon na. Bukas natin tuloy yung trabaho. Salamat na marami sa tinapos tong video ko. Ihandaan natin yung kamatayan ng ating magulang. Tanggapin na natin. Dahil nasa tamang edad na sila. Ano naman ngayon? Practical na sa panahon ngayon. So,
Basta
nag, tapos nagpile ang hollow block mga kapreon. Pipinis na naman dito sa loob. Ayan, halo natin.
Hindi, ano, ano ba? Ini ibuhos.
Ayan o.
Yan meron.
Shout out kay Poknuts. Ayan o.
I-finish yan, irarap na yan sa loob bago dito mag tile saka flooring sa taas. Ito yung kaganapan ngayong umaga. Habang hindi pa masyadong mainit, bak baka na. Pox, papox.
Eh.
Apil na ta.
<laughs>
Looy pod. Pay matigom.
Oy, tigong. Ano ito na to? Last na ba itong tuwa to?
Ha.
Last na to.
Tingin to.
Hmm. Dito sa diha. Wala, last na to ng hakot ng hakot ng
Mo na ni update karon mga kapriyo, no. Ani poste. May poste na ang aming bahay-bahay. Ayun. Dalawang kwarto to. Aking tatay at aking nanay. Kailangan handa na lahat para wala nang ano. Ayan. Bubong na lang tiles yan dito sa gilid. Sa time na mga kapreyon. Baba tayo, dito tayo kahit sa baba. Ang init. Init dito sa Bohol. Ayan. Abang-abang na lang sa kaganapan mamaya. Thank you. Bye-bye na.